Ba yan, ang dami-daming trabaho pero wala naman dagdag sahod. Hindi naman ako makaalis dito kasi wala akong pambabayad sa bills natin, saka paano yung kakainin ng mag-anak ko. Kung ano na lang yung ipagawa, yun na lang ang tatapusin ko, bahala na sila. Marami sa mga guro ang nakakaranas ng ganitong sitwasyon, no, mapapubliko o pribadong paaralan. Ito yung tinatawag nila na silent resignation o kaya silent quitting. Maaaring gusto na nilang humanap ng ibang trabaho kaso wala silang mahanap na pagkakataon dahil sa iba't ibang dahilan. Pero imbis na gawin ito, ang ginagawa na lang nila ay gagawin na lang nila kung ano yung inutos, no? Hindi na nila tinotodo yung kanilang trabaho kahit kaya naman nilang galingan o gandahan o gawin ng mas dekalidad yung kanilang performance. Kumbaga halos demotivated na silang magtrabaho kasi nga sa iba't ibang dahilan. Ano-ano ba yung nagdudulot ng silent resignation sa mga guro at ibang mga empleyado? Kapag hindi ina-acknowledge ng boss mo na ikaw ang gumawa ng isang proyekto, lalo na pag ito ay inangkin niya sa isang report, lalo na sa top management, nakakawalang gana yun kasi kuha na lang ng kuha ng credit kahit na ikaw yung talagang nag-iisip ng kung papaano ito maisakatuparan. Pag yung boss mo ayaw makinig sa'yo, ayaw makinig sa suggestions mo, sa mga proposals mo, mina-micromanage ka, kada kibot binabantayan ka, kung ano-ano yung pinapagawa sa'yo, kung ano-anong workload yung binibigay sa'yo, pero pag ikaw naman ay humiling ka ng karampatang compensation, hindi naman lang pera, at least man lang, kunwari, magli-leave ka, no, sa due to personal reasons, walang gana talaga yun. Gusto mong mag-grow sa trabaho kaso lacking ang opportunity kasi ayaw ka i-endorse, ayaw ka i-recommend ng boss mo kasi gusto niya siya lang ang magaling. Kundi, pwede mo siya mapalitan, pwede mo siya maungusan. Kapag yung boss natin ay mayroong pinapaboran na empleyado na yun lang ang kanyang pinakikinggan at saka yun lang ang binibigyan niya ng incentive kahit na ikaw yung mas kumakayod sa inyong unit. Paano naman maiiwasan tong silent resignation? Ang pinuno dapat marunong makinig sa hinaing ng kanyang mga empleyado.
Lalo na kung ito ay meron hinihiling, kahit maliit na bagay, pakinggan natin kasi minsan yung mga bagay na yan ay nagmamatter lalo na sa katauhan at sa performance ng bawat isa. Acknowledgement. Siyempre, alam natin na may mga mahuhusay sa ating grupo o sa ating department. Kailangan i-acknowledge naman natin kung sino talaga yung gumawa, yung nagkaroon ng nagbigay ng magandang contribution, kaya naging effective, nakilala yung inyong department. Huwag po nating solohin ang credit. Work-life balance. Huwag po nating sagarin sa trabaho ang ating mga empleyado, lalo na yung mga guro. Kung kinakailangan nilang mag-leave, kung kinakailangan nilang magbakasyon, i-encourage natin sila. Lalo na kung wala namang masyadong ginagawa sa opisina, sa faculty area. Ito, makakatulong din sa kanila para sila ay mag-recharge at ma-motivate sa kanilang trabaho. Career development. Siyempre, papadala rin natin kung kinakailangan sa mga training ang ating mga guro nang sa ganun ay maramdaman naman nila na sila ay binavalue at na sila ay may tsansa na mag-grow at ma-promote sa tamang panahon. Empathy. Gaya na sabi ko, kakamustahin natin ang mga guro kung ano ang kanilang pakiramdam, kung kamusta na sila, na hindi lang puro performance ang kakamustahin natin sa kanila. Kumusta ang pamilya, no? Lalo na kapag ka merong nagkaroon ng problema, kakamustahin natin. Hindi naman natin kailangan pautangin, no? Hindi naman kailangan puro pinansyal ang tulong. At least man lang maramdaman nila na nagke-care tayo sa kanila sa maliit na bagay. Nagiging malaking bagay yun para sa kanila. Tandaan po natin na hindi lang naman po sweldo ang nagtutulak para sa ating mga guro at ibang mga empleyado na magtrabaho o pagbutihin ang kanilang trabaho. Andito rin ang isang masaya, payapa at produktibong working environment nang sa ganun sila ay mas ganadong mag-perform sa abot ng kanilang makakaya. Yun lamang po. Maraming salamat.